Pulutong umanay, pasulong, maghintay ka lang ng mga gimbal.
Ay dadagong, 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 dong. Mapau, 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 Nagsusumigaw kahit napabulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagong, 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 dong.
Si Inyans, halina't makiisa sa pagdiriwang ng Araw ng Kasarinlan dito sa Pamantasan ng Bicol, Kolehiyo ng Edukasyon. Sa araw na ito, ating alalahanin ang ating pagiging malaya bilang mga mamamayang Pilipino. Ngayon, sabay-sabay nating bigyang halaga ang pagdiriwang ng ating kasarinlan.
Hunyo, ang buwan ng paggunita nating mga Pilipino sa ating kalayaan. Ito ang buwan na nagpapaalala sa atin at sa ating bansa na tayo ay malaya.
Ating sabay-sabay na balikan ang mga sakripisyong ginawa ng ating yumaong mga bayani na siyang dahilan ng kalayaang tinatamasa natin sa kasalukuyan.
Bilang mamamayang Pilipino, ating bigyang halaga ang lahat ng sakripisyong ginawa ng ating mga bayani sa paraan ng pag-alala at pangangalaga ng kalayaang mayroon tayo ngayon.
Sa temang Kalayaan, Kinabukasan at Kasaysayan ay binibigyang diin ang mahalagang ugnayan ng nakaraan sa ating tinatamasang kalayaan.
Ngunit tunay nga bang atin itong napapahalagahan o atin na lamang itong isinasawalang bahala?
Sana'y ating alalahanin na ang kasaysayan ay tala ng mga pangyayari sa nakaraan. Ito ay objektibo at dumaan sa tamang pagsusuri. Ito ay naratibo ng nakaraan na nakaangkla sa mga aksyon at desisyon na ginawa ng ating mga ninuno.
Mga desisyon na nagdala ng pagkapanalo man o pagkatalo. Mga desisyon na nagdala ng kasiyahan o pait. Mga desisyon na nagdala sa atin sa kasalukuyan.
Anuman sa dalawang ito ang maging resulta, ay parte pa rin ito sa kanilang madugong pakikibaka sa hangarin ng isang malayang bansa, malayang Pilipinas.
Kaya't naway ating kilalanin ang kasaysayang ito, gaano man kapait at gaano man kahirap, dahil ito'y parte na ng ating kasalukuyan.
Bilang mga guro sa hinaharap, nararapat lamang na tayo ay maging tagapangalaga sa mga katotohanan ito. Huwag natin itong hayaang mabura at baguhin ng mga taong may hangaring pagsamantalahan ang kasaysayan para sa kanilang pansariling interes.
Ngunit, ang hamon sa kalayaan ay magpapatuloy ng magpapatuloy kung tayo'y mananatiling pikit sa mga isyung pangkarapatan na umaabuso sa kalayaan ng ating mga kapwa Pilipino.
Dahil kaugnay sa kalayaan, ang kalayaan sa pagtamasa ng karapatan. Karapatan na konektado ang bawat isa, karapatan na mananatili lamang kung tayo may pagpapahalaga sa karapatan ng iba.
Sa isyu man ito ng malayang pamamahayag, ekspresyon sa kasarian, feminismo, makapagtrabaho sa tradisyonal na jeepney, seguridad, at mabuhay ng payapa na layo sa gera. Lahat tayo ay may pakialam at may gampanin na kailangang punan.
Nang sa gayon ay tunay na maging makabuluhan ang pagdiriwang sa araw na ito.
Hindi lamang matapos sa isang araw na ating kakalimutan paglipas ng Hunyo labing dalawa.
Atin nawang isabuhay ang mga aral ng kasaysayan at buong pagkataong isapuso ang mga mithiin ng ating mga bayani.
Kaya naman, si Inyans, inaanyayahan namin kayong lahat na makiisa sa pagdiriwang ng espesyal na araw na ito.
Ating sabay-sabay na balikan at bigyang pugay ang kadakilaan ng ating mga bayani. Ating gamitin ang ating mga kaalaman at kakayahan upang makatulong sa pagpapaunlad ng ating bansa.
Inaanyayahan namin ang bawat Siinian na makilahok at makibahagi sa iba't ibang aktibidad na makakatulong sa pagpapanatili at pagpapahalaga sa kalayaan na ating tinatamasa ngayon.
Pagpatuloy ang pagiging instrumento ng pag-unlad at pagbabago sa paraan ng pagsisikap at pagpupunyagi upang ang kalayaan na meron tayo ngayon ay maging mas makabuluhan pa ang pagdiriwang sa susunod na mga henerasyon ng mga mamamayang Pilipino.
Matuto sa nakaraan at magpatuloy sa kasalukuyan.
Dahil ang pagtanggi sa nakaraan ay pagsasawalang bahala sa kabuluhan ng kasalukuyan.
Si Inyans, sabay-sabay nating ipasiklab ang puso at dangal ng tunay na kalayaan kasama ang
B E D Society,
Bicol University Science Alliance Club,
Mathematics Club,
BUCE Dance Troupe,
Early Childhood Educators Club,
English Navigators Guild Club,
League of Values Educators Club,
Samahan ng mga Guro sa Filipino,
Students Coalition for Culture and the Arts,
Social Studies Club,
At ng Lao Peer Facilitators Club
ay bumabati ng maligayang araw ng kalayaan sa lahat.
Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang mamamayang Pilipino!